R P Caduan Flash Report.
Iginigiit po ng uh, hepe po ng Pambansang Pulisya. May talagang may pabaon pa ho na atas ang uh, P N P chief dahil uh, ang kanya pong uh, atas, of course, nananatili po yung uh, pangunahing pong prioridad ng uh, Pambansang Pulisya na sugpuin po, sugpuin po ang uh, illegal na droga, tuldukan na. Ha? Ayan po yung uh, word, tuldukan, sugpuin na ang uh, illegal na droga. At uh, ayan po ay alinsunod na rin po sa direktiba ng kanila pong Commander-in-Chief na si uh, Commander-in-Chief, of course, Pangulong uh, Bongbong Marcos. At uh, buong puso po nilang tinutupad po ang utos po na iyan. At uh, hahabulin po, hahabulin po ng uh, Pambansang Pulisya ng mga lespo, yan pong mga sangkot po sa illegal na droga. At batid naman po ninyo yung mga report po ng ating pong mga kasamahan sa labas ng himpilan. Street, ah, street pusher, street level po ah, ang uh, kanila pong mga tinutugis, ang mga pusher. Mula po sa mga big time, patungo naman po sa mga street level pushers. At wala pong sinisino-sino at wala rin po, walang takas sa batas. Ayan po ang tinitiyak po ni General Marbil. Kaya't uh, kakasuhan po nila yan, papanagutin po nila yan, yan pong mga mauhuli po. Pero aantabayanan din po natin kung ano nga ho ba, yan, kung sino nga ho ba ang uh, susunod na magiging uh, P N P chief. May clue na ba kayo? May clue na ba? Ah, may, merong may usually may dark horse diyan. Yung wala sa yung nasa listahan, minsan wala ron yung magiging susunod na P N P chief. So antabayanan po natin na ang uh, susunod po kung uh, sino po ang mapipili ni Pangulong Marcos. At uh, tayo naman po ay sumasaludo po sa naging uh, trabaho ng uh, P N P, lalo po sa nagdaang uh, halalan. Tayo po ay uh, nagpapasalamat din sa Pambansang Pulisya, lalo po sa, pum- sa pangunguna po ni General Marbil. Lahat po ng uh, bumubuo, bumubuo sa P N P para po sa tagumpay po ng uh, halalan.
R P Caduan Flash Report.